Pila ka tuig na itong tulay nga kahoy, sir?
Ay.
Itong kahoy.
100 anyos. Kanan kuan pa ito, kanan Katsila pa ito.
Ah, panahon pa ito ng dati pa, sir, mga itong gira-gira.
Gira-gira. Tapos na nga, 1944.
Oo.
Hapon.
Mga ito bata pa eh.
Katsila pa ito, Katsila.
Mga 55 na ako.
Ganyan yung sitwasyon nila dito ngayon, guys. Yan. Diretso, be. Ayun.
And hi guys, welcome back again sa ating Facebook and YouTube channel. For today's video ay nandito tayo sa Barangay Balod ng Barugo, Leyte. So, shoutout pala sa lahat ng taga Balod, saka sa mga nag-request sa video ito. Yan, so curious lang ako dito guys kasi nung punta tayo ng Duka or dito sa Manuhang, nagmumotor tayo, hindi daw tayo pwedeng makadaan sa lugar na ito, hindi daw pwede yung motor. Baka narinig ko meron daw ano dito, hanging bridge or ano, kahoy na tulay. So yun ang alamin natin sa video ito. So panoorin nyo guys hanggang matapos ang video. So tara, let's go!
Di, may-ada ngadi hanging bridge wa? Dati? Tubtob la ini dinhi, kalsada.
Pero may-ada po ito nga tulay.
Ha?
May tulay po ito dito.
Oh, pwede makatabok?
Pwede po. Oh, pag ano, tawo la, pero motor diri.
Dida. Salamat. May nakita kasi tayo ditong tulay, guys. Ito yung daanan, sir, sa mga tao papuntang Duka.
Duka.
Duka, guys. Tapos may nagtatrabaho dito, nag-construct, gagawa daw sila ng tulay. So, ipakita ko sa inyo, guys, yung tulay nila dito sa barangay, ano, Barangay Balod. Yan, si sir yung paunahin natin, guys. Yan. Yan, ito yung tulay na sinasabi ko, guys. Oh. Bali, yung mga estudyante sa Duka, sir, dito nag-aaral? Or
Minuhang.
Sa Minuhang, ano? Oo. So, yung tulay nila dito, guys, yan, oh. Kahoy. Yan, delikado. <laughs> Yun lang. Yun, ang bilis yung kasama natin, guys. <laughs> Yan. Ito na kahoy, wala itong ano. Hindi siya nakatali ano. Aso may mga pako dito guys, o pako. Nilagyan ng pako. Pero wala, hindi nakatali. Yan. So yung isa dito, <laughs> yung kahoy buak na. So delikado. Hindi yan mabale, sir. <laughs> Tinod. So yun guys, delikado. Hanggang dito lang ata tayo <laughs> kaya. So dito pa lang, isang kahoy pa lang yung nadaanan natin guys. Pero dito, parang <laughs> wala kasi ditong hawakan, walang hawakan sa gilid oh. Walang hawakan. So dapat balance lang. Yan. So sir, kaya mo diretso nga to? Yan, kaya daw ni sir. <laughs> Pero tayo guys, tingnan nyo. Huh? Delikado, baka ma-auto balance tayo, mahulog. <laughs> Yan eh sir. <laughs> So ganito na lang guys. Yan, mag drone shot na lang tayo dito guys. Ipakita ko na lang sa inyo dito. So hindi natin kaya <laughs> dito guys. Oh. <laughs> Lalo na sa bandang gitna, oh. Delikado. So yun. So panoorin nyo na lang guys. Kuha tayo ng drone shot. So guys, kasama natin ngayon si nanay. Ano pangalan natin ay?
Teresa ko.
Teresa. Bali yung bahay ni nanay guys, ito yung tulay na kahoy. Dito lang tabi. <laughs> Okay. So, nay, itong tulay na kahoy, mga ilang taon na ito dito na dinadaanan ng mga taga rito, nay?
Tagal na ito.
Hmm? Mga ilang taon ka na dito, nay?
Oh, bago sa una bata ko, 69 ang edad ko.
69 ka na ngayon.
Mm.
Tapos ito na tulay, nay, nandito na ito.
Oo.
Bata ka pa.
Oo.
Oh, so meaning na ito talaga yung daanan.
Kung nasisira, inaayos.
Oh.
Tatanggalin ko.
Dinadaanan, aayos.
Pero sa napansin na ko lang na yung tulay kasi walang hawakan ba, tapos yung mga kahoy, yung daanan, hindi siya straight.
Wala.
<laughs> Ganyan na yan na dati pa, Nay. So kung medyo maano, eh, balik lang ana.
Yan ang naabutan ko.
Ah, okay. So ito na tulay, Nay, ang mga dumadaan dito, yung mga taga Barangay Balod, saka sa kabila yung Barangay Duka.
Duka.
Ah, part siya ng ano, Nay, Barugo.
Barugo.
Ah, okay. So ito palang tulay guys, matagal na <laughs> pala talaga ito. Pero sa ngayon, Nay, meron tayo nakikita dito na nagko-construct ng tulay, di ba? So gagawa na siya ng tulay.
Po.
Okay. Anong masasabi mo, Nay, dito sa ginagawa ngayong tulay, Nay?
Maraming salamat.
Tapos,
Maayos na ang tulay namin pag natapos.
so anong masasabi mo sa tulay na ito, Nay? Kasi pag matapos ito, sigurado ito tatanggalin na ito, di ba? Ano yung masasabi mo sa tulay, Nay, sa tagal na nandito siya, Nay?
Ngayon, kung maayos ito, may pangalawa.
Oo, oo.
Pero kung gusto ko rin, mayroong ditong maliit rin na tulay. Kaya ito pan highway.
Oh. Oh, so medyo layo na siya, Nay, sa imuha. So kung gusto mo rin, Nay, na paayos din ito.
Paayos. Opo.
<laughs> Pero oo, curious lang ako.
Pan highway. Oo.
Nay, sa tulay, kaya mo pang tumawid dito sa tulay na kaya?
Oo, tatakbo nga na pa sanay man.
<laughs> Ah. <laughs> So yan. So maraming salamat, Nay, ha.
Opo.
Okay, bye-bye, Nay.
Bye-bye.
I thought I heard the old man say, "Leave her, Johnny, leave her. You can go ashore and claim your pay." And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. You can go ashore and claim your pay.